Viral na multong hindi inaasahang nakunan ng lalaki sa pampublikong paaralan. Sirena o multo sa ilalim ng kanal.
我操你妈！
Nakapangingilabot na exploration sa madugong haunted abandoned house ng China. Well, kung ready ka na, ay tara! Ang lalaking ito ay nagmana ng kakaibang manika mula sa namayapa nitong lola. Isang uri ng manika na siyang pinagmumulan ng iba't ibang kababalaghan na tuluyang gumagambala sa buhay nito. Di umano, simula nang mapasakamay niya ang manika ay mga kababalaghan ang nangyayari sa bahay niya mula sa mga gamit na nagsisigalawan at nagsisitapunan, mga ghostly whispers sa paligid at shadow figure na nagpapakita sa kanya. Dahil sa mga ito ay nagpasya na nga siyang kunan ang mga pangyayari upang maipakita na hindi siya gumagawa-gawa lamang ng kwento. At ito na nga, ang makukunan niya ay talagang magbibigay kilabot sa kanya. Watch closely.
ตรงนี้ต้องวางตรงนี้เอ้ยฮะเฮ้ยเฮ้ยโว้ใครวะ
Bigla na lamang siyang nagulat nang makarinig ito ng ingay at nang lumingon na nga siya ay dito niya nakita ang isang imaheng nasa likuran ng kortina. Agad niya itong pinuntahan at hinawi ang kortina pero walang ano o sino man ang nasa likuran nito. Labis siyang nangilabot dahil walang tao o sino man ang nakita niya. Pero hindi pa rito nagtatapos dahil makaraan lamang ang isang araw ay muli na naman siyang makakarinig ng kakaibang ingay na mula sa living room.
เฮ้ยตายเฮ้ยเอาเฮ้ยไม่ไม่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่
Muli na naman nagbalik ang entity nagpakita sa kanya at sa pagkakataong ito ay hindi na siya natakot pa at agad niya itong sinipa.
Well, kakaiba ang reaksyon niya. Magpagayon pa man, marami sa mga nakapanood nito ang talagang namangha sa ginawa ng lalaki. Pero ikaw, kamulti, ano sa tingin mo? Totoo kaya ito? O gawa-gawa lamang? You decide. Multo sa private school. Ang lalaking ito na si Mark ay bumisita sa isang paaralan upang mag-record ng mga video. Nag-set up siya ng kamera sa hallway ng private school upang uh, umpisahan ang paggawa ng vlog para sa social media nito. Pero sa hindi nito maipaliwanag na dahilan ay hindi siya mapakali at nahihirapang mag-focus. Eventually ay natapos din nito ang pagre-record. Magpagayon pa man, nang tignan nito ang video ay nangilabot siya sa mapapanood niya na talagang magpapayanig ng kalamnan nito sa sobrang takot. Well, ito ang footage.
Okay. Okay. Um. Oh, crap. Uh, uh, this, I'm not gonna, this is, I'm not doing this right. Um, okay. I can't even see myself. I don't know if this, okay, never mind.
Nakita mo ba isang eerie translucent figure ng babaeng nakasuot ng isang gown ang siyang makikitang naglalakad pababa ng hagdanan? At nang mapunta na nga ang figure sa corner, ay mas naging visible pa ito sa camera bago tuluyang naglaho. Walang kamalay-malay ang lalaki sa likuran nito. Tanging ang pagiging balisa lamang niya ang hindi nito maipaliwanag. Ayon pa sa source natin, ang YouTube channel nito ay dedicated lamang sa mga music na ginagawa nito. At ito ang kaisa-isang video niya na may kinalaman sa paranormal.
Okay. I can't even see myself. I don't know if this, okay, never mind.
Ang dalawang ito ay bumili ng bahay sa isang remote area ng California na pagsisisihan nila. Simula nang lumipat sila rito ay agaran silang nakakaranas ng mga hindi maipaliwanag na pangyayari. Hinihinala nilang haunted ang bahay ng isang malevolent spirit. Di umano ay nag-umpisa ito sa bathroom door na nagbubukas sara na tila ba nilalaro ng isang nilalang. Upang malaman kung ano ito ay kinunan nila ito gamit ang isang Polaroid camera. Dito na nag-umpisang kunan nito tuwing magbubukas sara ang pintuan. Dito nila makakapture ang hindi nila inaasahan.
So I shut the door again, and then when it started opening again, that's when I snapped it, and that's the picture with the scary face on it. First I thought it had to be a joke 'cause it looks so much like the stereotypical, ooh, scary ghost.
Hindi pa rito nagtatapos dahil mas lumalala ang mga paranormal events na nagaganap sa loob ng bahay. Sinasabi rin ni Hooker na madalas siyang namamataan ng isang shadowy figure. Nag-invite na rin sila ng mga kaibigan para magsagawa ng seance. Matapos na nga magtanong si Hooker ng "Are you here?" ay may nakapture na nga ito. Isang litrato ang unti-unting nagiging visible at nang tuluyan na nga itong mabuo ay unti-unting magiging visible ang mga katagang makikita rito na nagsasabing yes.
The first question that we ask is, are you here?
This is the photo they say they took. At first they thought it was another odd cloud, but then, upon a closer look, they claimed they saw the letters Y, E, S. They asked, "Are you here?" And the answer was yes.
That just changed everything. It's one thing to get like
Pero hindi lang ito ang makapangingilabot na mensaheng nakuha nila dahil sa mga nakalipas na dalawang dekada ay maraming nakapangingilabot na kasagutan ang nakukunan ng Polaroid camera. Dito ay pinakita rin nila ang mga iba pang nakunan nung nagsasagawa sila ng pagkuha ng litrato sa loob ng bahay.
No, you didn't.
Opening the film,
Okay, uh, right. Did you die in this house?
asking the question.
It looks like it says corpus delicti.
Sounds like we need to get out the Latin dictionary.
Corpus delicti.
something that I've seen a lot and a few other people have seen are these shadow people, I guess is what you call them, 'cause they're like shadows, but they're in the middle of the room.
Upang patunayan na may katotohanan ang mga sinasabi nila, ay nag-invite sila ng mga paranormal investigators at mga skeptic upang magsagawa ng investigation sa loob ng bahay. Kada isa sa kanila ay may sarili-sariling kamera at kumukuha ng sarili nilang picture. At sa huling picture na makukuha nila, ay laking gulat nila ng isang shadowy figure na nga ang nakisali sa kanila.
They believe they captured one.
And amongst our group is another figure, but it's not a person. It's the shadow of a person, but there was nobody there.
Isang shadowy figure na nga ang makikita at kahit isa sa mga taong naroroon ay walang ka-idea sa kung ano ito. Maging ang mga skeptic na naimbitahan sa mismong bahay ay labis na nagtaka at walang paliwanag sa kung ano o sino ang shadowy figure na nakunan nila. Magpagayon pa man, ano sa palagay mo kamulti? Is it real or just an elaborate hoax lamang? Totoo nga kaya talagang haunted ang bahay na nabili nila? You decide. Lamang tubig, sirena o multo? Ang video ito ay nakunan noong two thousand eighteen ng mga magkakaibigang masayang namamangka sa isang kanal. At habang namamangka sila ay may makukunan ng kamera. Well, ang kanal na ito di umano ay isang kanal kung saan may isang babae ang nalunod. At sa pagkuha nga nila ng picture at video ay meron nga silang makikita. Nang ipost nila ito sa Facebook ay dito nila napansin ang imahe kung saan marami sa mga nakapanood nito ang nagsasabi sa kung ano ang nakuna nila sa ilalim. Tila ba isa itong babae na sumusunod sa bangka nila. May mga nagsasabing maaaring ito ang kaluluwa o multo ng babaeng gustong abutin ng bangka nila upang makaligtas. Magpagayon pa man, may mga nagsasabi rin maaaring isa itong entity o isang sirena o any supernatural beings. Magpagayon pa man, ay ano sa palagay mo kamulti? Ito nga kaya talaga ang multo ng babaeng nalunod sa mismong kanal? Ano sa palagay mo? Ang video ito ay mula sa Chinese Paranormal Explorer na si Xiaolong, kung saan pumunta si Xiaolong sa isang haunted abandoned house at ang makukunan niya sa loob ng bahay ay talagang makapanindig balahibo nga. Habang nag-i-explore siya sa kalagitnaan ng gabi ay ramdam nitong hindi siya nag-iisa at may nakamasid sa kanya. Huwag kang kukurap sa video, kamulti.
我操你妈！嗯嗯嗯，我我操你妈！
Habang nilalakad nito ang loob ng bahay ay inabutan na nga nito ang T V na nagfi-flicker. Pero ang nakapagtataka ay wala palang kuryente ang bahay. So paano umandar ang T V? At paano nagsara ang kurtina ng kusa?
我操你妈！
So maaari kayang ang pag-andar ng T V ay kagagawan ng isang sinister entity? Magpagayon pa man ay hindi pa rin nagpatinag si Xiaolong at sa pagkuha nito ng iba pang video ay talagang magugulat ka. Nang makakuha na nga siya ng lakas ng loob ay muli siyang nagpatuloy. Pero ang paghahanap nito ng kasagutan sa mga tanong nito ay madadagdagan pa ng marami pang katanungan.
哦，操你妈！啊！
Nang magawin na nga siya sa hagdanan ay malinaw na makikita ang bloody footprint na tila ba paakyat sa itaas na palapag. Nang sundan niya nga ito ay biglang natumba ang pintuan sa harap niya mismo. Sa pagpapatuloy nga nito sa pag-akyat ng ikalawang palapag ay mas magiging katakot-takot ang mga mararanasan niya.
哎呦这，哎呦这，哎，我操你妈！出来！操你妈的！摇头了，出来！啊！啊！哎呦！哎呦！我哎呀！
Biglang nagsilabasan ng mga dugo sa pintuan at dito na nga nagtatarakbo si Xiaolong. Makalayo lamang at makalabas sa loob ng bahay. Hingal na hingal ito nang makalabas siya at dito napagpasyahan niyang muling pumasok sa loob. At sa pagpasok nga nito at paglalakad sa loob ay hindi niya nga inaasahang may mas nakapangingilabot pa siyang matutuklasan. Habang naglalakad siya ay ramdam niyang may mangyayari. At habang papalapit ito ng papalapit sa bathroom ay meron nga itong makikita. As soon as you open the door, this will happen. Kaya kumapit ka lang kamulti at huwag kang mapabalikwas sa takot.
这里边还有走道声。符咒在底下，你妈逼的出来！嗯，我操你妈！这里这么臭啊！我操！
Bumungad na nga kay Xiaolong ang dugo ang bathtub at ang nakapangingilabot ay malinaw na may kamay sa ilalim ng mga dugong naroon.
啊！手！啊！我操！手！啊！
Hindi kinaya ni Xiaolong ang mga nakita kaya agad siyang tumakbo makalabas lamang pero nakasara na ang pintuan ng bathroom.
我操你妈！哎！我去你妈！我我哎呀！哎呀！我我啊！
Nang lumingon siya ay nasa tabi na nga niya ang mga dugo ang yapak na tila ba lumalapit sa kanya.
我操你妈！我操你！哎呦我操你妈！开门！操！哎！哎！哎！这这这！我操你妈！这！哎呀！哎呦！我操你妈！哎呀！我我哎呀啊！嗯，
Nang tuluyan na nga makalabas si Xiaolong ay nagtatatakbo na ito palayo ng bahay.
妈的，没事，兄弟们，都小事小事小事。
So ano sa tingin nyo ang nakunan ni Xiaolong Kamulti sa loob ng haunted house? Isa kaya itong aggressive entity? Ikaw, may lakas ka rin bang mag-explore pag ganito ang nangyari sa'yo?
摇头出来！啊！啊！哎呦我。
Don't forget to like mga kamulti, at kung meron kayong gustong mga katatakotang video na i-feature natin ay, ay message na lamang kayo. See you again.